Mga kaibigan, ano nga ba ang misteryosong nakatago sa Wawa Dam or mas kilalang Montalban Wawa Dam? So ayon sa mga taga rito, no? At usap-usapan talaga tong lugar na to. At hindi talaga mapaila ng kumbaga napakaganda ng lugar na ito mga kabisdak, no? Mga kaibigan. So ayun, ating alamin ngayon ang misteryosong Wawa Dam, kung bakit ang daming nawawalang or kinukuhang buhay dito. Dahil nga ba sa sinasabi nila na may nangunguha daw ng mga katulad ng dilingon nato or mga diwata. So naniniwala ba kayo mga kabisdak? Ano ba yung hiwatag or anong nangyari dito sa ano na to? Napakagandang lugar na to mga kabisdak, lalo sa mismo nito ng Wawa Dam. Masarap maligo dito kapag tuwing summer. So napakaganda ng view talaga mga kabisdak, no? So ayun, dito ito yung Wawa Dam is ito yung 1980s, nung 1890 is dito ito yung nagsusupply sa buong Metro Manila ng tubig. So ayun, napabayaan na ang Wawa Dam. So hanggat sa natuluyan itong hindi na mapakinabangan. Pero ngayon mga kabisdak, no, ito na nga is ang usap-usapan ngayon is napakaraming buhay ang nawawala tuwing summer. Meron talaga ang nawawalang buhay or kinukuhang buhay dito sa lugar na to, no? Ang sabi naman nila is merong nangunguha or diwata kasi halos karamihan ditong namamatay is mga lalaki or may hitsura. So ayun mga kabisdak, ang katunayan dyan, hindi yan, walang diwata talaga ang meron dito sa Wawa Dam, kundi ang mga nawawala kasi is talagang ano yan, mga lasing. At saka ang Wawa Dam, napakalalim yan. May mga tinatawag na kantil yan mga kabisdak na dapat hindi talaga pwedeng puntahan. Napakaganda ng tubig kahit sabihin na ilog lang, pero napakadelikado nito kasi may mga parte sa isang ilog na to kasi yung taas, yung sa pinakataas ng Wawa Dam is bawal talaga diyan maligo kasi napakalalim niyan. So pinapayagan lang na pumasok sa Wawa Dam is nasa baba lang. So kahit sabihin natin na maliit lang na ilog yan, marami pa rin talagang delikado na lugar or kantel dyan, napakalalim. So yung iba dyan, Kaya namamatay or nalulunod dahil nga sa hindi inasahang pangyayari dahil lasing. Nagsuswimming na lasing. So iwasan natin para iwas tayo sa disgrasya. So tuwing summer talaga at merong namamatay sa lugar ng Wawa Dam. Pero napakagandang pasyalan at ito yung napakasulit na bakasyonan or pwede maligo dahil mura lang ang entrance fee dito. So mag-enjoy talaga yung buong pamilya. So marami ding mga dito mga kabisdak, no, marami ding mga tourist guide or nagpapaalala na bawal talaga sa lugar na yan, pero talagang yung mga kababayan natin is matitigas ang ulo. So wala na tayong magagawa doon. So ingat-ingat lang po tayo palagi pag tayo naliligo sa Wawa Dam. So ayan, napakaganda ng lugar na to. Talagang marirelax ka. Relaxing talaga siya. So ang katunayan doon mga kabisdak, walang diwata or walang nangunguha. Ang totoo lang dyan is bakit nangyari at maraming namamatay dahil sa kapabayaan ng tao lang din. So naway naunawa natin na huwag natin husgahan na wala talaga ditong nangunguha na sinasabi nilang diwata sa Wawa Dam. Kasi ang haka-haka na yan is hindi po yan katotohanan. So yun lang, maraming salamat.